Sakit ng ulo ko. Aray! Ah, wait, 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 wait. What? Nasaan ako? Ano yun? Lang, uy, naglalag ako. What? Nasaan ako? Anong lugar to? Um, Minecraft. Kang umayos ka, Minecraft. Wala! What? Ano to? Wait. Wait lang. Anong lugar to? Ako, sir. Sir. Okay, wala na ako sa Astral Craft. At napakaraming lava. Wait lang nga. At ba't may torch ako dito? What? No, ano, maano na naman ako dito eh. Parang hindi ka, dito makatarungan. Um, sir? Sir? May tao pa dito? Walang tao eh. Minecraft. Ba't na naman naglalag? Naglag nga talaga ako. Please Minecraft, mais ka lahat. Parang may, may parang mule ako nakita. What? Na, mamalik ba talang ba ako? Exploring nga natin tong lugar na to. Minecraft, huwag kang ganyan. Ano to? Ano yun? Ba't parang may luto dito? Nalutong baka. Sir! Sizzling? Para si... Ay! No! Si Nerfy! Si Nerfy! Si Nerfy! Nasusunog! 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 Wala akong pagkain dito. Si Nerfy! Nasusunog. Mama, si Nerfy ba to? Si Nerfy nga! Ala ka! Naparito ka. Uy, may swamp dito ah. What? May por... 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 Portal? Wait a minute. Die road. Sir, sir, huwag kang pumunta dyan. Paano tayo makakaalis? Tara, mag-usap-usap nga muna tayo. So, dahil mag-usap na tayo, usap-usap. Uy! Wa! Natrap tayo sa lava. Ano nangyayari dito? Ano nangyayari? Wait lang, nabawasan. Tatlong heart na lang to. Kailangan mo suma... Wala kang name tag. Ito si Sizzling. Wala kang name tag.
Sir, pa paano to makakaalis dito? Lulunod to. Sige. Ito muna si Dyrroth, ililikas ko muna to. Ito, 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 ito. No, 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 huwag ka, huwag ka mamatay. What? Sunod-sunod kayo na nawawala. Nerfy. Dito makakatarungan. Ito na ba, ito ba yung sinas, ito ba yung sabi sa portal na may paparating na panganib? Dyrroth, sumunod ka sa akin. Sisling, tara na. Tara na, Sisling. Dyrroth, tara. Huwag mo sabihin, ano, saan tayo pwede dumaan dito. So, hindi rin pwede rito. Dahan, magdahan-dahan tayo. No, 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 no. Wag, dahan-dahan, magdahan-dahan ka, Dyrroth. Wag. Ay, nahulog pa. No. No, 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 no. Tara dito, tara dito. No, no, no. Sisling! Dyrroth, umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Diyan ka lang, Dyrroth. Huwag ka umalis. Samahan mo pa rin ako. Wait lang. Ba't kayo sunod-sunod na nawawala? What? Ba't ko pinagdikit pala? Ba't kayo sunod-sunod na nawawala? Si, si bro, si, ano na lang natitira dito si Dyrroth? Diyan ka lang, Dyrroth. Ikaw ba ang tagpakana dito? Ha? Parang kilala kita, pero pumunta ka na dyan. Luto ka rin sa wakas. Di ko na kay... Sige, kay ano na lang to, kay Dyrroth. Tara, Dyrroth, umalis na tayo sa lugar na to. Ay, gago. Tara. Tara na. Kailangan natin muna dito. Tara, Dyrroth. Umalis na tayo. Tara, sundan mo ako. Sundan mo ako. Tara. Alam ko na kung saan to patungo. At nalilito pa rin ako. Sira portal. At meron. At wait lang. Bag. At pala kukunin, kunin ko na lang dapat. Kunin ko na lang pala yung ano. Diyan ka lang. Huwag ka magpapakasunog. Diyan ka lang. Huwag ka, sana kunin ko na, kunin ko na rin para yung ano. Yung, ano pala. Tawag dito tong mga ganito.
Uy! Umayos ka dyan, Dyrroth. Huwag kang susunod sa kanila. Masakit to. Oh. Hindi ka pwede mawala. Tara, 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 tara. Diyan ka lang, dyan ka lang. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Dito na lang tayo dumaan. Para mas madali. Tara. Dumaan ka lang maayos, dumaan ka. Huwag ka masusunog, huwag ka masusunog, huwag ka masusunog. Huwag ka mas- Ay! Tulungan mo ko. So, ah! Dyrroth. Alagaan mo na ang Astral Craft.